Painitin mo muna yan. Pasok na. Painitin mo muna, Bi. Sisira ang ano yan, ni. Eh. May basura kaya? May basura kaya? Ba Ay, sabagay, madadaanan ni Norman. Painitin mo muna yan. ha ana na ha no ka ka ben ni san mo ha mo pa lo eh nyem blue kaso magasgas yan yan medyo araw na ata oh Good morning, good morning, Adlang Pipon. Papasok na. Ayan o, no putik. Ay, maulan kasi eh. Patune up mo kasi yan. Sa bag, pag ikaw pang gabi, sa linggo, dalhin mo doon kay Dai. Kailan? Ha? ayo, August 28. eight, talanawan. Tatausting. Good morning, good morning, good morning. Go na, be. Tama na yan. Uulan pa, oh. Mata-traffic ka na naman. May pasok sa school. Okay. Oh, sige na, bye, -bye na. Bye-bye. Ingat. Thanks for watching. Bye. Good morning. Good morning.